So ayun mga pre, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at syempre, welcome back dito sa channel ko. So ayan, sa mga bago pa lang sa ating channel, ito ang breeding area ng ating mga mollies at guppies. Ito ang breeding area ng Rian Aquatics and Accessories. So ayun mga pre, for today's video ay marami tayong gagawin. So naghihintay ako ng mga bata na pupunta dahil bibili sila ng guppies. Ayan. So may mga dumbo ear pa tayo dyan. At syempre, meron akong dalang panibagong mga breeder ng PKBM, Platinum King Balloon Molly. So ayun mga pre, samahan niyo ako, papakita ko sa inyo. Let's go! At yun na nga mga pre, habang wala pa sila, so ipapakita ko sa inyo yung bagong mga breeder ng Platinum King Balloon Molly. So ayan, so nabili ko to mga pre. So meron tayo ditong 4 pieces na female at 1 pieces lang na male. So lyre tail to. So idadagdag ko to sa ating mga breeders. So may plano ako mga pre na yung breeding ng ating Platinum King Molly ay gagawin natin puro lyre tail. So wala na akong pakialam kung balloon man o long body man yan, basta lyre tail. So yung mga long body dyan ay soon ibebenta natin sa market. So malalaki na yan para maging lyre tail lahat ng ating Platinum King Molly. So balloon man yan or long body man yung lumabas sa breeding natin, so bonus na lang yan mga pre. So i-acclimate muna natin to mga pre. At ilalagay ko muna dito sa fish pond at mamaya ay i-release ko rin yan. So hintayin ko lang yung mga bata na pupunta dito at papakita ko sa inyo kung ano yung mga bibili nila mamaya. At yun na nga mga pre, nandito na sila. So hindi isa, hindi rin dalawa, so tatlo na sila. So yun mga pre, amazed na amazed sila sa laki ng mga breeders ng aking mga guppies. At syempre, nakita ko na dyan kanina yung mga Japan Blue Gold Double Sword Fry. So napakaraming fry. So ayan. So kukunin natin to lahat ng mga fry. So grabe yung reaction nila nung nakita nila yung napakaraming fry na nakalutang.
So hindi ako nakakuha nung mga nakaraang araw. So aside sa 54 pieces na nakuha natin nung nakaraang linggo, so panibagong batch na naman ng fry ng ating Japan Blue Gold Double Sword. So ayan, ubusin ko to mga pre at ipapakita ko sa inyo kung gaano karami yung na-harvest ko. So update ko kayo mamaya. At yun na nga mga pre, eto na ang mga fry ng Japan Blue Gold Double Sword. So hindi ko na to nabilang, basta sobra sa isa, marami na. So ayan, ay lalagay ko muna dito sa fry section ng ating Japan Blue Gold Double Sword. So siguro next week,
What?
I mean next month, ay magkakaling tayo ng mga fry para ilagay sa grow out pond natin. So ayan. So ayun mga pre, nandito sila sa pond ng ating mga mollies. So yung gusto nilang bilhin muna ay yung Platinum King Molly natin, long body. Ayan, so round tail lang to mga pre. So gusto nilang bumili. So pagbigyan natin. Hindi sana ako nagre-release dito kasi meron naman ako dun sa shop, kaso sayang naman yung effort nila tsaka yung travel nila para makapunta dito. So sige, pagbigyan natin. Anyway, subscriber naman ng ating channel yung mga yan. At yun na nga mga pre, kumuha na ako dito ng 5 pieces na Platinum King Molly para sa isang kaibigan natin. Ayan. So kukuha pa ako dun ng 5 pieces ulit para naman sa kanya. So doon tayo kukuha. Let's go. At yun na nga mga pre, hindi ko na nabidyohan. So ayan, tingnan nyo yung ngiti sa kanyang mukha. Ayan, parang ngiting tagumpay.
Oh!
So nakakuha na sila ng total of 10 pieces na Platinum King Molly. So ito, nagkuha na rin siya ng 5 pieces na female ng EBM. So magdadagdag na lang siya dito ng Dumbo Ear Mosaic at saka EBM din mamaya. So ayun mga pre, hinahanap niya yung Dumbo Ear Mosaic natin na color violet daw yung buntot. So grabe, hindi ko nakita yung <laughs> color violet na yan, pero sige, pagbigyan natin. Hayaan natin sila. Anyway, konti lang naman yung natira dyan. Kaya dahil sunod-sunod yung shipping natin papuntang Capiz, Roxas, tsaka Iloilo. So konti na lang yung natira dyan. So wag sawa ka dyan. So hinahayaan ko lang sila na hanapin yung <laughs> Dumbo Ear Mosaic na color violet daw. So tingnan natin kung merong color violet nga talaga.
So ayun mga pre, talagang hanap siya ng hanap, huli siya ng huli, wala pa rin siyang nakuha na color violet na Dumbo Ear Mosaic. At yun na nga mga pre, sa wakas ay nahanap niya na rin yung color violet na buntot na Dumbo Ear Mosaic at nagdagdag na rin siya ng dalawang EBM. Ayan. So dito mga pre, yung dalawa ay nangbuburaot sa aking mga Platinum King Molly. Tingnan nyo, nagpalibre pa talaga ng hand spa. So kamay eh. Kasi pag paa, foot spa. Pag kamay, hand spa. So enjoy na enjoy mga pre, tingnan nyo. So ayun mga pre, nakuha na nila yung gusto nilang makuha sa araw na ito. Ayan, so tingnan nyo naman, seryoso na seryoso talaga, bilang na bilang. So paalis na rin sila mga pre. So makakagawa na ako ng mga gagawin ko dito. So ayun na nga mga pre, umalis na sila. So sa wakas ay magagawa ko na yung dapat kong gawin. So bumili ako dito ng net. So ilalagay natin yan as overhead net para pananggal lang sa sobrang init ng araw. Kasi yung area na yan ay sobrang init buong araw. Tutok na tutok yung init dyan. So nakita ko kanina na eto, tingnan nyo naman. So lumusong ako, kape na lang talaga yung kulang at saka asukal. Pwede na tayong magkape. So yung remedy natin dito mga pre ay itataas natin yung level ng tubig at lalagyan ng overhead net para naman na makontrol yung init. So grabe ang init sa paa ng tubig dito. So hindi magsusurvive yung mga mollies natin kapag nilagay dito kasi mababaw yung tubig. Itataas natin yan. So increase natin yung length ng ating drain pipe. So ayun mga pre, nag-umpisa na ako mag-drain ng ating fish pond. So nalinis ko na. So pangalawang linis na to mga pre. So wala na yung chemical. So pwede na nating i-drain totally yan pagkatapos linisin. So ayun mga pre, malapit na. Paubos na rin yung tubig. So kailangan nating i-drain yan dahil dito tingnan nyo, tutok na tutok sa init ng araw to buong araw. So kailangan nating increase yung level ng tubig. So itong ginawa ko mga pre, yung drain pipe niya ay in-increase ko ng mga 5 inches, 6 inches ata, para mas lumalim yung tubig, tsaka para hindi mapenetrate ng init ng araw. So ilalagay natin tong net dito sa taas. So Ito, ilalagay na natin yung pipe mamaya dyan na mas mataas. So ito, may napansin ako mga pre, talagang merong predator dito tuwing gabi. So may mga tawag dito, balahibo ng ibon. Balahibo talaga, no? <laughs> Parang pusa. So feathers. So hindi ko alam yung Tagalog, basta feathers.
Oh!
So alam ko na may mga predator dito tuwing gabi. So kailangan nating ilagay itong pipe na to para tumaas yung tubig. At the same time, lagyan natin ng overhead net. So ayun mga pre, tapos ko na. Ilalagay ko na lang yung overhead net dito. So napapansin nyo, ayan, merong mga metal dyan. Yan. So dyan natin isasabit yung net natin. So hindi ko na to siguro mga pre bibidyohan kasi wala akong tripod at wala akong tagahawak ng camera. So i-update ko na lang kayo mamaya mga pre pagkatapos kong ilagay ang net. At yun na nga mga pre, nalagay ko na yung net. So sealed na sealed na yung ating fish pond. So naglagay na rin ako ng tubig. Inutusan ko na lang yung pamangkin ko na patayin mamaya kapag puno na, para at least yung tubig natin ay makacycle na. So ayun mga pre, all set na. Tapos na lahat ng gagawin ko dito. So ito na, yung net natin ay ready ready na. Protektahan yung ating fish pond. Yan. So dito medyo hindi pantay pero okay na yan. So ayun mga pre, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at panood ng mga video ko. At syempre kung ikaw nanood ngayon hindi pa nakapag-subscribe, pa-click naman po ng subscribe button, pati na rin ang notification bell para updated ka sa mga video ginagawa ko. So ayun mga pre, hanggang sa muli, maraming salamat. Bye bye!